Hi guys! Welcome back to my channel. So ito ang inaabangan ng mga Gerald fans dyan. Kasi alam ko sa mga Gerald fans, hindi naniniwala na talagang hiwalay na itong si Julia at si Gerald. Ang iba naman nagsasabi kung totoong hiwalay sila ay magkakabalikan din yan kasi mahal nilang isa't isa at six years. So ito na nga, spotted talaga na magkasama si Julia Barretto at si Gerald Anderson na pumunta sa lamay ng uncle or tito ni Julia na si Mito Barretto. Alam naman natin na si Mito Barretto ay napaka-close sa pamilya ni Marjorie Barretto at sa kanyang mga pamangkin, at isa na doon si Julia Barretto. At si Gerald ay nakabanding na din ng tito Mito ni Julia sa mga special occasion ng mga Barretto, ng mga pami- ng mga anak ni Marjorie ay nandoon talaga si Mito at syempre nandoon din si Gerald kasi nga six years din silang dalawa ni Julia Barretto. So parang tatay na din ni Gerald itong si Mito Barretto at ito na nga ang kinasaya ng mga Gerald fans. Akala nila iiyak sila forever, pero sabi ng iba ay hindi talaga nag-break or nagkabalikan at napatawad na uli ni Julia itong si Gerald Anderson. Magkasamang pumunta at magkasama ding umuwi ang dalawa ayon sa ating source. Kaya masayang masaya tayo kasi sa kahit sinong, kay si Korina Sanchez nga nasasayangan eh kung bakit naghiwalay itong si Gerald at si Julia. Eh, bagay na bagay daw talaga silang dalawa. Akala nga ng mga ibang mga artista at mga kaibigan nila forever na silang dalawa. Pero ito nga, hindi naman siguro magkaibigan lang kasi nga talagang magkasama sila at okay na okay din si Gerald sa pamilya ni Julia. Masaya nga sila, di ba? Nagbabanding sa lamay ng, ng kapatid ni Marjorie, ng tito ni Julia. So, ibig sabihin, baka nag-call off lang at muling na-fix yung kanilang relasyon. At ito na nga, magkasama na uli ang Gerald. So, nakitang magkasama. Ang matagal na itong hinihintay ng mga Gerald fans na makita ang dalawa na magkasama. So guys, abangan lang natin sa tanong ngayon, si Gretchen Barretto ba pupunta sa lamay ng kanyang kuya Mito? Kaya iyan ang inaabangan ng mga fans, lalo na ng Barretto sisters, na mga fans kung si Gretchen niya ba ay pupunta o hindi sa lamay or sa libing ng kanyang kuya Mito. At kumpleto na uli ang Barretto sister, no dramas na, pamangkin at at uh, magkakapatid, okay na okay na, di ba? Na spotted na nga si Marjorie at si Claudine na mag, magkatabi at nagkikwentuhan. So, yun lang po guys ang ating update sa ngayon. Hanggang sa muli. Bye-bye. Always remember, wag po tayo magpaka-stress. Please like, share, and subscribe my channel para ma-update kayo sa mga bago kong upload.